Mm-mm.
Felma, can we talk?
Noah.
Kaya ko na po, Mama Ganda. Mag-usap lang po kayo dyan.
Is there something bothering you? Tungkol ba to sa tawag na natanggap ko kanina sa restaurant? Come on, Felma. I know you. Ramdam ko kapag may gumugulo dyan sa isipan mo.
Oh, huwag mo ako intindihin. Okay lang naman ako eh.
Felma, you're not. Naalala mo na nag-usap tayo? You asked me if we can still be friends. Felma, I'm here. A friend. You can tell me anything. Tulad ng dati. Makikinig ako without judgment. Tulad ng dati. So, is it about Manuel? Kasi yung ganyang reaction mo, nangyayari lang yan if it's about him. Tell me, Felma, may nangyari ba sa kanya?
Ay, parang okay na si Mama Ganda at Papa Pogi.
Naihatid ko na si Daisy tsaka si Tetay.
Ay, Jeff, anak, sabay na ako.
Ito.
Kasi parang nakatulog na yung ninong mo, hindi na ako masusundo.
Tara, Ninang.
Ganun ba? Ako din, sasabay na din. Ihahatid ko si Tetay.
Ayo.
Oh. Tara, let's po, Mama Ganda. Bye, Papa Pogi. Good night po.
Bye, Tito.
Ano, Tito? Iniwasan ka pa rin ni Nanay. Wala pa rin progress.
Wala pa din eh. Maybe I should just accept na wala na talaga kami.
No, Tito. Kami ni Kuya na busy lang kami dahil sa sisig ni Bunso. But now that everything's done, kami bahala. Kakausapin namin si Nanay.
Di ako papayag. Hindi ako papayag na maisahan ni Manuel. Umuwi siya ng Pilipinas para makipagbalikan sa Felma na yon, pwes hindi mangyayari yon. Dahil susunod ako, uuwi din ako.
Wait, what?